Dito ako sa Zara. Oh, anong gusto nyo? Pili, pili, pili. Char lang. <laughs> Happy day mga kahaponesa! Ito, gagala ang mami ni Haponesa kasi si Haponesa mayroon din siyang gala. Kaya, syempre gagala din ako, no? Mag-shopping ako, hindi siya kasama. <laughs> Kasi Father's Day ngayon, ah, bibilhan ko lang ng gift si Daddy. Hindi ko siya sinama kasi ah, malalaman niya kung anong gift ko sa kanya, di ba? Kaya, ayun, papunta na ako sa bilihan, char. Simple lang naman ang gusto ni Daddy, hindi mamahalin, charot. Uh, kaya, ayan, alis na ako ha, mga kaponisa. Bye-bye. Okay. Ha, look at my O O T D, char. <laughs> Punta ko sa Zara. Tingnan natin. Yung Zara, ako yun. Char. <laughs> Kay Daddy, doon sa ano. Baka may magustuhan din ako sa Zara para kay Daddy. Try natin. Yan. Itong building na to. Yan, papasok kayo. Zara na yan. Yan, mamili na tayo. Wow, ganda nito. Mag-shopping muna ako ha. Anong gusto nyo? Pili, pili, pili. Char lang. <laughs> Ubusin ko to. No? Kasi marami akong pera. <laughs> Char. Huwag kayo maniwala. Charot lang yun. Alam niyo na, may pang-shopping tayo. Instead Father's Day, si Daddy ang nagbigay ng gift. Charot lang. <laughs> Kaso lang, problema guys, walang magkasya sa akin. Ang dami kong gusto, walang magkasya sa katawan ko. Oh my God. <laughs> Dahil nagutom ako ngayon, kaya kakain muna ako sa Donut Restaurant. Pero first time ko po ditong kumain. Masasarap sila. Pero ang problema guys, no rice. Uh, no choice. No rice, no choice. Kaya yan, antayin ko muna yung order ko. Ah, uh, pasta na lang in order ko kasi no rice. Ang init sa labas. Ayan po ang in-order ko guys. May mga maliliit siyang shrimp at gabi. Try natin to. Kain tayo. Kain muna ako ha kasi nagutom ako kaka window shopping na wala naman ako napili. Kaya kain muna. Tapos balik ulit baka pagbalik mayroon ako napili, no? Kain tayo. Happy Father's Day everyone!